Po, pagpalang gabi sa ating lahat. Mga kababayan, isa sa mga mahalagang bagay ang ating pag-uusapan ngayon. Talakayin natin ang tungkol po sa buhay ng isang tao na ayon po sa aklat ng Genesis, nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang wangis. 1 verse 26 ng Genesis. So, yung pong wangis na binabanggit doon sa aklat ng Efeso 4 verse 24, sinasabi rito, at kayo'y mangagbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Ang tao po ay nilalang ng Diyos ayon sa kanyang wangis, na kung saan ang binanggit dito na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Sa makatuwid, yung pagkalalang ng Diyos sa tao, matuwid, banal, at nasa katotohanan. So yun yung sinasabi na kanyang wangis. Kaya nga, dumating sa punto na ang tao ay lumihis, ano? Lumihis doon sa pagiging sa katwiran, sa pagiging matuwid. Paano siya lumihis? Sinasabi sa aklat ng Ecclesiastes 7, talatang 29. Ganito ang nakasulat. Narito, ito lamang ang aking nasumpungan na ginawang matuwid ng Diyos ang tao. Ngunit nagsihanap sila ng maraming katha. Sumalinaw, ang tao sa simula't simula, ang pagkalalang ng Diyos sa tao ay matuwid, banal. Yun yung sinasabi ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Kaya nga, yung binasa natin kanina sa aklat ng Efeso 4 verse 24, kung inyong pansinin, sinasabi roon, mga kababayan, at kayo'y mangagbihis ng bagong pagkatao. So nalihis yung tao dahil sa paghanap ng katha, Na bagaman siya ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis, sa katwiran, sa kabanalan, ulitin natin, ngunit nagsihanap ng mga katha. So ngayon, ang nangyari sa tao, dito po dumarating yung pagkalihis o pagkawalay ng tao sa katwiran ng Diyos. Hindi na siya ayon sa pamumuhay ng Diyos. Ng Diyos, sa maraming talata ay siya ay banal, siya ay matuwid. Ano po? Yun po ang Diyos. So ano ngayon ang dapat mangyari? Sinasabi rito, kayo'y mangagbihis ng bagong pagkatao. Sa makatuwid, ibabalik doon sa pagkatao na ayon sa pagkalalang ng Diyos sa kanya, sapagkat nalihis, kaya ang sabi roon, mangagbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Ayan. Bakit? Sa 25, kaya nga pagkatakwil ng kasinungalingan ay magsasalita ang bawat isa sa inyo ng katotohanan sa kanyang kapwa, sapagkat tayo'y mga sangkap na isa't isa sa atin. Ayan. So kailangan po may mangyayari, no, na pagbabago. Hindi po hayaan na lang ng tao na mananatili siyang ganyan simula nang siya'y magkaisip, ano, simula nang siya'y magkaroon ng kamalayan tungkol sa mabuti at sa masama, ay wala nang nangyayari sa kanyang pagbabago na gaya ng sinasabi rito sa salita ng Diyos na dapat mayroong pagbabago. Ano po? Verse 23, at kayo'y mangagbago sa espiritu ng inyong pag-iisip. Dahil nga ang tao, yung kaisipan pa lang ng tao ay puro katha. Kaya nga, kailangan ng pagbabago. Kaya huwag kayong padaya, huwag kayong paligaw. Lalo kapag kang isang nagtuturo ay sasabihin sa inyo na hindi na kailangan yung magbago ka pa. Ano? Hindi na kailangan na magbago ka pa. Ano po? Dahil sa paniniwala na sila o sino mang tao ay nasa katotohanan na sila. So mulat mula nang sila isilang hanggang sa kanilang pagtanda ay wala silang gagawin pagbabago dahil sa paniniwala nila na sila ay sa Diyos, na sila ay hindi nahiwalay sa Diyos. Ang paniniwala pa nga ng iba, nahiwalay lang sila dahil doon sa tinatawag na mina ng kasalanan, kaya kailangan sila ngayon ay binyagan. Pero yung binyag na yon, hindi yun ang nakapagbabago sa buhay ng tao na binabanggit dito, sapagkat hindi pa yun ang tamang panahon para baguhin ang tao. Kailangan ang tao, para masasabing binago siya ng Diyos, nabago na siya, nagawa muna niya yung ginawa ng tao na lumihis. Kaya nga lumihis na ang tao eh. Kailan siya lumihis? Nung magkaisip siya ay sinasabi doon ay gumawa, humanap ng maraming katha, ng mga katha. So, nagkaroon na siya ng sariling way sa buhay. Nagkaroon na siya ng sariling kaisipan na hindi na ayon sa dati. Nalihis siya, nahiwalay. Nga sinasabi rito ayon sa isang talata pa na binanggit dito, nahiwalay. Dito sa saglit lang po ha. Sa 4 verse 18, ayon. <clears throat> Nasa kadiliman ng kanilang pag-iisip ay nangahiwalay sa buhay ng Diyos. Nasa kadiliman ng kanilang pag-iisip ay nangahiwalay sa buhay ng Diyos. Yon, nangahiwalay. Kailangan ngayon magbalik. Kailangan magbalik loob. Kailangan na sila ay tumalikod sa kanilang mga ginawa. Kailangan silang manumbalik sa Diyos. Pag hindi nangyayari ito, na ang tao po ay magbalik sa Diyos para magkaroon ng pagbabago sa kanyang buhay, dahil ang tao ngay nahiwalay sa Diyos, kailangan magbalik muli. Ano po? Humiwalay doon sa kasalanan, sa kasamaan. Humiwalay ang tao sa masamang pamumuhay. Yung paghahanap ng tao ng katha. Ano po? Dapat ang tao ay sa katotohanan. Wala kasi sa katotohanan kapag ang isang tao po ay puro katha ang kanyang nasa laman ng kanyang pag-iisip. E dito po kasi, mga kababayan, yung sinasabi sa 24, kayo'y mangagbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Kaya dapat mabuhay ayon sa katwiran, sa kabanalan Sa katotohanan, hindi sa katha. Sa makatuwid, ayon sa Diyos. Yun pala yung ayon sa Diyos. Ayon sa larawan ng Diyos. Kaya nilalang ang tao ayon sa larawan ng Diyos, sa kanyang wangis. Ano po? Kaya yun po ang dapat na maunawaan. So, kailangan po ba ang tao magbago? Kailangan po. Kailangan niya ay magkaroon ng pagbabago sa buhay. Hindi po pwedeng hindi magbago ang tao. Hindi pwede ang tao ay hindi magkaroon ng pagbabago na tinatawag na magbihis ng bagong pagkatao ayon sa Diyos. Na nilalang ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Ayon. So, maliwanag po mga kababayan na kailangan po pala ng tao ang pagbabago. Hindi po pwedeng kung paano kang lumaki at namuhay ay wala nang nangyayaring pagbabago sa buhay mo. Kaya, ano po, mga kababayan, ang tanong, may nangyari na bang pagbabago sa atin? May nangyayari na bang pagbabago sa buhay ng isang tao? Kung wala pa, hindi pa siya naaayon sa wangis ng Diyos. Hindi siya nagbalik doon sa pagkalalang sa kanya ng Diyos na nilalang sa katwiran, sa kabanalan, at sa katotohanan. Sa makatuwid, wala pa yun sa buhay ng Diyos. Nasa pagkahiwalay pa yun sa buhay ng Diyos. Subalit, kung ang isang tao ay magkaroon ng pagbibihis, ang pagbibihis na ito ay panibagong pagkatao. Na ayon nga sa ating binasa, ayon sa Diyos na nilalang sa katwiran at sa kabanalan at katotohanan. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Hanggang dito na lang po. At harinaway inyo pong pakinabangan ang munting pagtatalakay kahit hindi man mahaba, makatulong nawa sa ating lahat.